So guys, ngayon ay meron tayong papalitang switch lang. So tuturuan ko kayo sa mga bago lang dyan na magpalit ng power switch na ito. Ito ay Realme 6i. So kung kayo bago lang sa ating channel, baka naman pwede tayo mag-subscribe dyan. Like and share sa mga baguhan natin dyan. And so bale ang gagawin natin, I think ang problema na ito is parang ano, yung plastic na rin niya and pudpud na saka yung pinaka-switch. Tignan natin mamaya kung ano yung pinaka-problema. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung paano ako magpalit ng switch. So open lang natin, tignan natin. So bali minsan kasi kaya tumitigas yung mga switch is dahil nga napupudpud. So malambot pa naman. Oh. Medyo sablay na. So magpapalit na rin to guys. So mas maganda palitan na lang yan. And also ayusin din natin itong pinaka, ayan o, wala na rin sa gitna. Ayan. So ang problema niya, hindi na yan makakadi ng maayos. So nagme-mistake na rin kasi yung kanya ka-switch niya. So papalitan na lang natin para mas malambot na siya. So let's go. So usually yung ginagawa ko dyan is meron tayong holder. So yung iba tinitape, no? Pero ako para hindi na tayo magti-tape, pitan ko lang. Ito pala ay real life na. Maghanap na lang kayo ng ganitong. Siguro sa mga ano, meron na rin kayong ganyan, mga ibang tape dyan. So yung hot air natin, gagamitan ko muna ng 270. Sugon ito, 220D. 270 yung kanya. Ang air niya is 55, Sugon 2020D. So, ang gagawin ko dyan is tatanggalin ko muna itong mga shield niya. Yung mga UV na to. Tanggalin muna natin yan. Linisan mo muna natin. Ayan. Sa gilid. So, yung iba pwede namang soldering iron lang yan. Sisirain mo na, kumbaga. So, ibig sabihin nito is left and right na yan.
Ayan. Left and right yan. Kasi magkadugtong yan, no? So, isi-switch ko na sa 350 ang kanyang init para hindi lumobo, no? Wag na yung masyado malakas. Ayan. So, lagyan natin ng flux. Ayan. Tapos, gamitan natin ng got wick, soldering wick.
Ano po yun?
Sipsipin natin. Ayan. Then, linisan natin itong ating, ayan, para malinis. Kuha tayo pyesa. Usually, maraming klase ng switch. Meron din yung ganito. Ano na ito.
Opo. Ay ko pong cord yun. Kaya cord sa laptop cord mo.
So, nakikita naman siguro. So, simple lang yan. Lagyan mo lang ng konting flux. Gamit yung ating soldering iron na ano, T26D naman. Pwede mong lagyan muna ng lid. Okay. So, as you can see, dapat pantay, no? Next, sa kabila. Ang gamit ko pala na ano, Ichiban lang, no? 0.8. 0.8. Ayan. Okay. So, ayan na siya. Tapos na siya. Then, linisan natin. Kung gusto niyo lagyan ng UV, pwede din, no? Pwede rin hindi na. Kasi ano naman yan. Left and right. Okay na siya dyan. Hindi nagsisync yung microscope ko dun sa ano, sa zooming niya. So, ang gamit kong UV is Real Life. Ano, UV H902B. So, meron pa akong ibang namang ano, kulay. Ano, ibang kulay.
Color black. So, ang maganda lang kasi kapag may UV, hindi yan, pag kahit nabasa yan, hindi mangangalawang yung paa niyan. Hindi magkakaroon ng corrosion. So, hindi nyo naman kailangan maging perfect pagdating sa ganito. Lagyan mo lang yan. Gusto mo rin sa gilid, yung kagaya kanina. Pwede rin. Oh, yan. Lagyan na. Pati na nga sa taas, nalagyan din eh. Oh, kung gusto mo talagang perfect, perfectin mo. Tanggalin mo yung nadikit doon. Oh. Then, UV light. Oh. Okay, I think okay na to. Tingnan nyo, matigas na yan. Oh. So, next na gagawin natin ay yung din kanyang switch kanina. Ito. Yan. So, bale, ibabalik na lang muna natin. So, ang ginagawa ko, <laughs> nilalagyan ko muna din ng konting B7000 para dumikit. So, pa-switch na lang muna tayo ngayon kasi busy pa. Wala tayong mga masyadong repair. Bali, LCD lang repair ko. Wala tayong mga probinsya kasi ito. So, okay na yan. And then, ayun na siya. Next, yung ating switch na to, ayusin natin to. Ginagawa ko dyan, iniipit ko siya dito sa may bandang gitna.
So, tatanggalin muna natin to guys. Ayan. Papalitan natin ng UV yan. Usually kasi ito, nawala na yan. Oh. Pwede mo rin tanggalin lahat yan kung gusto mo. Palitan mo na lang ng ganito para hindi siya sumasayaw-sayaw. Ayan. Pwede rin ganon yan. Halimbawa yan. Then, linisan natin ngayon para mawala yung manti-mantika. Ayan. So, as you can see, may mga natanggal tayong mga tag dito. Mga lalambot lang na ano. So, wow. Palagay ko wala na yung ano niyan. Yung manti-mantika niyan, guys. Ayan. So, ang ginagawa ko, nilalagyan ko muna lahat. Ayan, oh. Ayan. Sisisid-sidin mo yan para pumasok lahat, magkalaman. Next, UV again. Tingnan natin kung matigas na. Bilis lang yan guys, oh. Tigas na yan, oh. So next, lagyan na natin ng patong, no? Gilid, gitna. Sa gilid. Ito yung ano, para hindi sumasayaw-sayaw. Ayan. Saka ito yung sa button niya. Ayan. So, UV again. So, as you can see, yan na siya. Bale, ang ginagawa ko dyan, papantayin ko lang yung ano. Papantayin ko to. Ayan. Bale, hindi siya mapa. Ayan. So, pantay na yun. So, paano? Ang hirap kasi pantayan.
Ayan. So kahit pa paano yung surface niya na yan is mapapantay mo, no? Ayan, para sumakto dun sa gitna. Then estimate natin, titignan natin kung working na siya. So bali guys, ang nagiging problema din nito is yung mga button, no? Ang hirap na yan ibalik pag nakakalas na ganito, pag nakakalas, yan, mga nakakalas, mahirap ibalik eh. Malalaglag, ganon. So, bali ang ginagawa ko lang is, so, nilalagyan ko na ito, konti lang, sa gilid, no? Sa gilid. Ano lang sa gilid. Yung parang, yung nasira. Ayan. So, ayan. Lagyan ko na sa gilid. And then, ito rin. Ayan. So, bali, alam ko working na to eh. Ayan. So, as you can see, ayan na siya. Ayan, sa gilid na ito. Makikita, no? Okay, ngayon, ay itry na natin, guys. Ayan. So, maganda na ang ano niya, oh. Tumutunog na. So, maririnig mo. Ayan. O, diba? So, try natin. Yun. Mandar agad. So, okay pa naman. So, bali, ang ginawa natin is pinalitan na lang natin yung switch niya. Switch button. Ayan. Para mas malambot. Kasi, kung ayusin mo na yung plastic, kung sasablay-sablay din, eh, didiinan niya ng todo, masisira din yung, masisira ulit. So, hopefully guys, mayroon kayong natutunan sa ating channel. Okay. So, ayan na. Switch. Okay. Like, share, and subscribe guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.